Ngayong araw nga po pala ay aakyat kami ng bundok dyan para maghanap ng snow. Winter nga po pala dito sa Switzerland pero hindi maganda masyado ang winter ngayon. Wala masyadong snow sa patag kaya aakyat kami ng bundok kasi doon siguradong may snow. Ngayon nga pong araw na to ay masyadong makulimlim at walang araw at sobra pang lamig. Dito nga po pala sa Switzerland maraming bundok at talagang napakaganda ng mga tanawin at maraming lawa. Yung mga bata nga ho ay nagtayuan na para makita nila ang magandang view. Tuwang-tuwa sila sa view. Ito nga po palang sinasakyan namin dito sa Switzerland ay tinatawag na van. Para siya maiksing train na pataas ng bundok. Kasama ko nga po pala diyan mamasyal ang aking dalawang anak at ang aking kaibigan na si Marites at ang kanyang anak. Ayan nga, magpakita naman ako sa inyo sa video at lagi na lamang silang kinukuhanan ko ng video. Ito nga lawang ito'y paliit na paliit ng tingnan, ibig sabihin pataas na kami ng pataas. Bumaba na nga ho kami dyan kasi may isa pa kami sasakyan pataas ng bundok. Ito nga ho mga ano ko, chinuchumpuhan mag-green yung light para makapasok sila. Sa totoo lang, hindi pa po talaga pwedeng pumasok dyan. Pinaglaruan lang po kami talaga ng bantay dyan. E talaga naman hong tuwang-tuwa si Manong Bantay na pinaglalaruan ho kami dito.
O, tingnan mo. Wala.
Sabi nga ho dyan ng anak kong lalaki ay tumatawa ng tumatawa itong si Manong Bantay.
Tumatawa.
Ay nako, salamat po Manong Bantay sa inyong prank at talaga'y tuwang-tuwa kami dito sa prank nyo. Ayan nga, nakapasok na nga talaga kami diyan at hinihintay namin sasakyan namin mula pa sa bundok. Hindi ko nga ho nakuhanan si Manong Bantay, lumabas pa dyan para umapil sa mga bata kasi tuwang-tuwa talaga siya sa mga bata. Pinagsabihan ko nga po pala itong mga batang ito na mag-ingat kasi pababa na yung sasakyan namin papuntang bundok.
Sudusod. Wala mag-uunahan ha. May mga tao pa lalabas. Kung may tao.
At ayan na nga ho, pababa na ho ang aming sasakyan. Ang tawag nga ho pala dito ay cable car. Ito nga ho palang sasakyan na ito ay mga nakabitin.
Huli,
Sinabihan ko nga pala itong mga batang ito na doon kami doon sa huli sasakay para maganda ang view namin.
morning. Dao, mas maganda yan sa huli. Oh, wait lang ha. Barte lang. Mag-o-open pa yan. Oh, dito tayo sa dulo. Yan. Oh, wait lang. Mm.
Pagsakay nga ho namin dito, hindi na nga ho kami naghintay kahit wala pa masyadong tao, kahit hindi pa puno. Kasi ito pong cable car, dire-diretso po ang andar. Ito nga ho mga batang ito'y kumain na dyan ng sitserya at nagugutom na daw.
Keine mehr.
Medyo nasa taas-taas na nga ho kami dyan kaya may mga snow nang nakikita. Medyo malapit-lapit na nga ho kami bumaba diyan at malapit na kami sa bundok, sa tuktok niyan. Kaya ang mga snow na nakikita na namin ay makapal-kapal na. Ito nga ho palang cable car ang sinasakyan namin yung mga nakabitin. Pakiramdam namin para kami mga nakalutang papunta ng bundok. Sa totoo lang ho, ako'y kinakabahan pag sumasakay dito, pero ito naman po ay napaka-safe dito sa Switzerland. Paglingon ko nga ho dito, itong dalawang batang ito ay may pinapanood at tawa pa ng tawa. Nakababa na nga ho kami dyan sa sinasakyan namin cable car at itong mga anak namin ay talagang excited na maglaro sa snow.
Parito na, mahal. Come.
Ang pangalan nga po pala ng lugar na ito ay Niederhorn. Irerekomenda ko ho sa inyo na kapag nandito kayo sa Switzerland ay maganda hong puntahan.
May snow, may snow. Umuulan. Umuulan ng snow. Umuulan.
Ito nga ho palang lugar na ito, may restaurant din na pwede nyo kainan at sobrang ganda ng view. Ito po mga batang ito ay hindi na magpapigil.
Anak, yung shoe mo akin na.
Sobra na silang excited maglaro at magpadaos-os sa snow.
Oh, parito kasi.
Ayan yung anak ko, makita na dun sa dulo, sa taas. At magpapadulas daw siya.
<laughs> Oh, dito na. <laughs> Si! Aray ko!
Ayan na nga, at ang ate niya ay sumama na rin para magpadulas sa snow.
Gusto mong i-try kay ate?
Sumama na rin dyan magpadulas ang anak ng kaibigan ko si Marites at talaga ang saya-saya nilang mga bata dyan. Tuwang-tuwa nga kami diyan pagmasdan ng mga bata na tuwang-tuwa talagang maglaro at magpadulas diyan sa snow.
Ayan na. Aray ko! Yung dalawa. Aray ko na tumba.
Pagkatapos sila magpadulas, naglakad-lakad nga kami diyan para makakita ng makapal-kapal na snow.
Try mo, pababa.
Nang mapagod nga ho kami maglakad-lakad ay nagpahinga kami at pinagmasdan namin itong magandang view. So sobrang nga hong ganda ng view nito ay parang ayaw ko nang umuwi. Pagkatapos nga ho namin magpahinga ay bumalik na uli kami doon sa unahan kung saan kami bumaba. Dito nga ho'y kitang-kita talaga ang lake at mga bundok.
Ayan na.
Mga bata nga'y tuwang-tuwang magpadulas diyan. Ako nga ho'y sa mga oras na ito'y pagod na pagod na, pero mga batang ito'y wala hong kapaguran.
Wala kayo.
Ito nga ho, itong panganay kong babaeng ito ay nagpadulas pa, padapa.
Oh, bahala ka sa buhay mo.
Eh bahala ka nga diyan.
Diyos ko. <laughs> Ah.
Ako nga ay magpapadulas din at ako'y naiinggit sa kasayahan ng mga batang ito.
Ay, alis kayo dyan! <laughs>
Sa mga oras na nga hong yaan, ako'y tuwan-tuwa na parang bata. Hindi ko naman ho first time magpadulas sa snow, pero tuwing ho ako nagpapadulas sa snow, ako'y tuwan-tuwa na para bang bumabalik ako sa pagkabata. Ako nga ho'y sa gilid na dumaan at di ko kaya dito sa dinadaan ng mga bata at matarik. Nahihirapan ako umakyat, ganito na siguro pag tumatanda na. Ito nga ho pala ang sinakyan namin pataas dito na parang mga nakabitin. At itong mga bata pong ito'y tuloy-tuloy pa rin ang pagpapadulas. Ayan, pagulong-gulong na nga ho dyan sa snow.
Oh, alis ka dyan!
Aray ko.
Alis ka dyan si ate!
Hmm. Pagkatapos nga ho namin dyan magpadulas, ay napagdesisyonan namin na mag-sledding pababa.
Sige na.
Ito nga lang ho ang nakuha ng kong video pababa na nag-sledding kami kasi kailangan ko rin mag-sledding kasama yung aking anak na lalaki. Dito ko na ho tatapusin ang aking vlog. Marami pong salamat sa panonood.